Keep shining on you always this morning.
Oh.
Keep
Yo, what's up mga ka five nine? Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, sa mga kababayan ko dito sa Riyadh, Saudi Arabia at sa mga kapwa ko O F W, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at saan man kayong lupalop ng sulok dito sa K S A. So ilang tulog na lang ay maglapit na uh, mag-Ramadan at sigurado bagsak presyo na naman ng mga ilang tindahan ng mga ginto o anumang mga tindahan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So tignan natin dito yung mga Saudi Gold na binibenta dito sa Al-Batha. Eh napakamura, mga eighteen K, twenty-one K, at dito ako bumibili sa Villaggio Mall sa first floor. Dahil dito mura na at madaling kausap yung uh, nagtitinda dito. Napakagaling at napakagaling niya magtagalog. At ito yon si Abdul Aziz. So guys, samahan niyo ako at tignan natin kung magkano ang presyo ngayong Ramadan. At sa mga kabayan na nagtatanong sa